Hey guys, ito yung mga perfect na smartphone ngayong taon para sa akin. Unang-una itong si Narzo fifty Pro five G. Sobrang mura ng smartphone na ito ngayon pagka nakasale sa may Shopee at Lazada. Di nagiging around six thousand to seven thousand na lang siya. Na meron sixteen thousand na S R P dati. Isa sa mga dahilan para tawagin ko na perfect smartphone ng isang smartphone is dapat na-upgrade yung Android version. Itong si Narzo dati, is ating Android eleven lang yata to guys. Pero ngayon is naka Android thirteen na siya. Luma na ang smartphone na to, pero napakasulit pa rin ngayon at sobrang mura na nga rin. At para sa akin itong si Narzo fifty Pro five G, ang perfect na smartphone ng twenty twenty-three. Naka-AMOLED display siya na merong punch hole na display, saka mabilis pa yung kanyang charger. Siyempre naka five G rin, at higit sa lahat, dapat malakas din yung processor pang gaming. Pangalawa ito si Tecno Pova five. Lagi ko na isasama sa recommendation ko ang smartphone na to dahil talaga naman napakasulit ang smartphone na yan. Dahil kahit saan mo tingnan, lalong lalo sa presyo niya ngayon. Dahil around six thousand na nga lang siya sa may Shopee at Lazada. Isang dahilan kung bakit napaka-perfect nito para sa akin is dahil meron siyang six thousand na milliampere hour battery na meron forty-five watts pa na charger. Sa Pova five lang makakapag-offer ng ganyang battery at ganyang charger sa ganyang presyo. Tapos naka G ninety-nine nga lang siya. Malaking display din na meron one twenty hertz at unique na design pa. Para sa akin napaka-perfect ng smartphone na to sa price na meron siya ngayon. Sumunod ditong si Tecno Camon twenty Pro series, bukod lang kay Tecno Camon twenty Pro five G. Itong dalawang smartphone na to ay sobrang sulit na yan para sa akin. Itong si four G version na meron nine thousand na S R P. Halos same specs to guys ng Pova five, pero mas maganda ang camera nito. Tapos naka-AMOLED display pa at leather back na design sa may likod niya. Nagbaba na ang price ng Pova five, pero hindi itong si Tecno Camon twenty Pro four G dahil madalang nga siya mag-sale. Pero kung overall na smartphone ang kailangan nyo sa ganitong presyo, eh wala na kayong hahanapin ng kulang dito sa may Tecno Camon twenty Pro four G. Maybe yung five G na mobile data lang hahanapin nyo. Pero nandiyan naman yung Tecno Camon twenty S Pro five G na meron din magandang performance sa games. Siyempre mas magandang camera din dahil supported siya ng four K video. Itong five G na version. Pero overall sa specs nila, super identical lang ng Tecno Camon twenty Pro four G at ang Tecno Camon twenty S Pro five G. Ang susunod dyan is itong si Infinix zero thirty series, itong four G at five G na version. Mukhang ito na ang mauso ng mga smartphone ng Transsion ngayon dahil dumadalas na yung mga smartphone nila na merong AMOLED curved display sa mga smartphone nga nila ngayon. Masyadong magandang Infinix zero thirty four G para sa akin, para sa may ten thousand na presyo niya. Lahat ng kulang sa may itel S ninety-three Plus is nandito na sa smartphone na to. Technically itong si Tecno Camon twenty Pro four G at ang zero thirty four G is halos same specs lang sila. Itong curved display lang ang main difference sila, pero sa may processors parehas lang sila na meron G ninety-nine.
Sa unang tingin guys, hindi mo siya mapagkakamalang ten thousand lang. Baka kung Vivo to guys, baka twenty thousand ang S R P na yan. Si zero thirty five G naman is meron siyang fifteen thousand na S R P. Pero madalas is naka thirteen thousand lang nga lang siya pagka naka-sale. Super perfect ng smartphone na to para sa akin, lalo-lalo nga sa may camera niya saka sa may video. Dito lang ang pinakamurang smartphone na merong four K sixty F P S na video na mabibili nyo sa mga smartphone ngayon. Kahit yung mga mas mahal dito is walang ganyang klase ng video sa mga camera nila. Tapos malakas pa yung performance sa games at napakaganda ng design. Dito naman kay Poco, itong si Poco X five Pro at ang Poco F five na perfect na smartphone nila para sa akin. Sa design pala ng Poco X five Pro, napakaganda na niya, lalo-lalo nga dito sa may color yellow. Itong sila Poco lang merong Snapdragon na processor sa ating list, dahil naka Snapdragon seven seven eight G five G siya. Kayang-kaya naman niyang halos lahat ng games sa mga tataas na graphics nila. Maganda rin ang camera ng smartphone na yun dahil pangit yung mga nagiging camera nila Poco ng mga nakaraang smartphone nila. At dating seventeen K yung kanyang S R P. Pero ngayon is around eleven K na lang siya. At ang pinaka-perfect na smartphone para sa akin ngayong taon, lalong-lalo na kung pang gaming lang din, isa tong si Poco F five. Sobrang mura na ng smartphone na yan. Dating twenty-one K yung kanyang presyo pero nga ngayon is around thirteen K na lang siya pagka nakasale nga din. Meron siyang Snapdragon seven plus Gen two na processor at grabe ng AnTuTu score. Siyempre meron din siyang AMOLED one twenty hertz sa display at mabilis na charger din na meron sixty-seven watts. Tapos sigurado to guys, na kahit three to five years mo siyang gamitin, still napaka-smooth pa rin ang smartphone na yan. Like nga nitong si Poco F three, three years na sa akin ang smartphone na to, pero grabe pa rin ang lakas ng performance niya. Wala pa rin sinabi ang maraming smartphone na lumalabas dito ng mga bago. And yan guys, yung mga perfect na smartphone para sa akin ngayong taon. Kayo guys, anong smartphone ang perfect para sa inyo? Comment nyo na lang po sa baba. Thanks for watching.